Napakahirap lunukin pero kailangan kailangan gawin. Kaya tara, samahan niyo akong magpa-O G T T test. So dahil five months na tayo, kailangan natin magpa-test ng glucose and sinimulan ko na muna dito sa urinalysis para i-check naman kung tayo may U T I. Ayan, nakapag-collect na tayo ng wiwi and magpo-proceed na tayo sa pag-collect ng blood samples. First extraction done. And eto na yung pinakaantay nating part, ang pag-inom ng orange juice na napakatamis. Ayan, oh, may cause nausea and vomiting pa nga daw. Bago mag-take ng test na to, kailangan naka at least eight hours of fasting. So gutom ka na, tapos paiinumin ka pa nito. Pero mahalaga tong test na to, lalo sa mga buntis, kaya go! Pag naubos mo na, mag-aantay ng one hour for the second blood extraction and kailangan wag mo siyang isuka for the third extraction.
Go!
And finally, nakaraos tayo. Thank you din sa aking mahal na asawa dahil sinamahan niya ako today and sa lahat ng ultrasound. Kamusta naman ang experience ninyo? So that's it for today. Thanks for watching.